Kain tayo. God bless. God bless. God bless, kuya. God bless. Alam mo yung pakiramdam na ano ka, TechRam, yung hindi ko ma-explain eh, pero sobrang naano lang ako. Sobrang humanga lang ako kay Kuya Luis dahil parang di ko maisip na magawa ng kuya niya na kausapin mo si kuya laban sa akin. Kasi iniisip ko baka text lang ang sabi sa'yo, baka hindi siya yon. Tinawagan ka ba o...
Text po, tapos minsan nag-ano po kami, call po.
Ah, minsan. Yung minsan, kuya, kasi naguguluhan ako kasi kung text, baka hindi siya yon. Kaya pinili kong linawin talaga kung si Kuya Dave mo mismo ang nagsasalita na gusto kong isama laban sa... Ah, paano ba?
Yung about po dun is text, tinext po niya sa akin yun, parang chat po namin dalawa.
Hmm.
Nung nasa, ano po kami, nasa biyahe po. Parang sabi po niya, parang, ano, kunin daw po namin yung pera po. Eh sa akin, hindi ko na. Parang gano'n.
Hmm.
Parang gusto niyang kunin po kasi sabi niya naman na pera natin yun, dapat kunin natin. So akin po, hindi naman po kailangan.
Hmm.
Sa akin po, wala naman po siyang nabanggit sa akin about na magsasalita po sa ganyan. Eh nag-comment daw po pala si Kuya Dave na kasama daw po ako. Eh wala naman po akong alam po sa about sa pagsasalita po na yun.
Hmm. Yung pagbawi lang, doon yung sa nagtawag sa'yo.
Hindi po, chat lang po yan. Pero minsan po, nagko-call po kami pag nagkakamustahan gano'n.
Ah. Pero yung kumustahan, papaano? Kumusta si kuya mo?
Parang okay naman daw po. Parang sabi po, pag ano, tatawag siya, oh, kamusta ka dyan? Parang ganyan-ganyan. Ano nang balita sa'yo? Parang ganyan. Nagulat nga po ako nung chinat niya ako na parang, ano niya, sabi niya, wala na ako dun sa bahay. Parang gano'n. Sabi ko pa naman sa kanya nun, nung, di ba, umalis po ako.
Hmm.
Sabi niya sa akin na parang, paalis na siya na ata nun. Sabi ko, huwag mo ako umalis. Parang sabi ko, isa para sa'yo naman yan eh. Ako parang, mapapabuti ka naman dyan. Parang huwag ka kako umalis dyan. Huwag mo sayangin yung pagkakataon. Chinat ko pa siya nun.
Hmm.
Tapos nung kinabukasan yata yun, na parang, ang chat niya sa akin, wala na daw po siya dun.
Kasi kukunin ka, magsasalita laban sa tatay niyo. Anong naramdaman mo nun?
Sabi ko po sa kanya parang, sabi ko parang, dapat hindi ko po kaya, parang gano'n.
Mm.
Sabi ko, ikaw na lang kako kung gusto mo, para sa akin, ayoko ako. Parang, kunin mo yung sa'yo. Kaysa pagpunta pa ako dun, eh nakakuha naman kako ng allowance. Okay na ako dun, parang nakakahiya po, parang gano'n.
Mm. Tapos anong sagot ni kuya mo?
Sabi niya kukunin niya daw yung kanya.
Mm.
Yun po yung sabi niya.
Siyempre nag-uusap kayo ni kuya mo. Ito, linawin ko na rin, manggagaling sa'yo. Kasi pagkakasabi niya, araw-araw daw siyang umiiyak. Yung honest na ano, wag mo na akong pagtakpan kahit konti. Ba't ako nagsisermon? Ba't minsan sobrang bigat ng pananalita ko? Saan nanggagaling? I-explain mo na lang sa amin, kuya. Alam ko mas ayaw ko kasi manggaling mo sa akin, kay kuya na lang. Ba't saan nanggagaling yung sobrang bigat minsan kung magsalita man ako?
Ano po, siguro po sa paulit-ulit po na nangyayari po na, kunyari, nagkamali ngayon, parang hindi pa rin nababago kahit pag ano, kahit disiplinahin ka, parang hindi nababago, parang paulit-ulit, parang gano'n po.
Mm. Eh, bilang isang magulang po, kaTechRam, siyempre naman po, kung paulit-ulit na yung anak mo sa ano, di ba po? Si kuya kasi parang pag, kumari kakain, tingnan nyo, pinipilit mo, ayaw, parang ganon. Yun lang naman. Pero lately lang, kaya sobrang parang ang bigat ng loob ko sa kanya. Yun nga, about doon sa hindi nagpapaalam. Saka yun nga, number one pala, yung baka maaksidente po siya na dahil lang sa motor. Ayaw ko namang sisihin ng nanay, ng kapatid. Kasi isang iglap lang talaga doon pag ano, buhay yung nakasalalay. Tapos nalaman ko pa kahapon, si Tito Francis mo pala, patago siyang nagpapadala ng pera na napakalaki. Akala ko sa'yo lang si ano, eh mas malaki pala yung sa kanya. Kaya pala sabi ko, bakit araw-araw may Lazada? <laughs> Nagugulat si tatay. <laughs> Kay kuya din, sabi ko, ganun, ba't araw-araw, di ba kuya, halos araw-araw na may dumarating na Lazada.
Oo.
Wala naman akong binibigay na pera sa kanila, allowance lang kaTechRam. Yung sa, ayaw ko nga silang masanay po na magawak po ng malaking pera talaga. Gusto ko baon lang kasi may pagkain naman ho sa bahay. Pero sa nakita ko, ang daming ano, ang daming Parang si Kuya Luis lang yata nakaano ng kababaan ng ano din eh. Kababaan ng loob. Si kuya mo wala na. Lumalaban na siya sa akin ng ano. Madaming natutuwa sa'yo sa kabila ng ano, nandun pa rin yung paghingi mo ng sorry. Yun yung maganda mong dalhin. Kasi hindi ka mapapahamak doon. Kaya lang tanggalin mo na yung ano, yung gaya nun. Yung hindi mo pag-imik. Kakain lang tayo, ayaw mo sumabay. Sobra lang talaga ako natuwa sa bata na to na tinawag, kumbaga kukunin siya para magsalita laban sa akin. Labas na ako dyan. Nakakatuwa lang. Yung huling pag-uusap niyo lang, sabi ni kuya mo, kunin niyo daw yung pera mo, yung pera niyo.
Oo po.
Si Ninang Precious mo nag-ano, eto, nag-PM siya sa akin. Nakabasa ka ng comment, kuya, sa video natin, sa'yo?
Hindi po.
Nahanap ko yung ano ni Ninang Precious mo eh. Pero ang sinasabi ni Ninang Precious mo na nakapagpahinga lang siya, tapos nakita niya nga yung nangyari. Tapos gusto niya sabihin sa'yo yung suporta niya hanggang ano pa rin, hanggang dulo pa rin daw.
Oo.
Kaya anong gusto mong sabihin kay Ninang Precious mo?
Thank you po, Ninang Precious.
Saka si ano, sino yung nagpadala sa'yo ng ano, yung sinasabi ko dito, Tita Annie ba yan? Tita Ann?
Hindi ko po matandaan.
Baka may gusto kang sabihin.
So, ano po?
Ikaw. Baka may request ka. Wala kang gustong request. Yeah, yung iPad mo. Ganun lang naman ako pagka nagtatampo sa inyo eh. Pero yung laptop mo, ba't nabasag yung ano nun?
Ano ba?
LCD.
Hindi ko nga po alam ba't po nag-ganon yun eh. Parang si
Kasi minsan kayo pagka nasa camera.
Kuya Dave po yung huling gumamit po nun eh.
Kuya mo, ito naman siguro naipit. Ito po yung kanyang tablet kaTechRam. Ganyan po ako pagka yung medyo ano na sila, kukunin ko muna talaga yung ano nila, yung kanilang gamit.
Pero yung ano mo, yung mga alahas mo, yung mga gold na binigay ng mga ninang mo, itatabi ko muna. Sinabi ko naman ho sa kanya, kay nanay, Nay, magsasabi naman ng nanay mo pala, sabi ko, kung may pagbabago sa'yo, eh, pagpipray ko kung ano yung laman ng nararamdaman ko. Kasi nga, kung di ko naman ginawa to, siguro hindi niyo maintindihan o maunawaan ang gusto kong mangyari, di ba? Para saan ba yung ginagawa ko? Mapapabuti ba kayo? Mapapasama? O dito ba sa nangyari na to, may natutunan ka ba, kuya?
Dami po.
No. Kasi ayaw kong dumating yung panahon nga na kunwari matatapos kayo, pero yung pagtingin niyo sa mga magulang niyo, eh, walang respeto, di ba? O, anong mas mahalaga, yung yaman o yung respeto mo sa mga magulang mo?
Respeto po.
O, yun yung gusto kong ipaintindi sa inyo, na aanin niyo yung yaman o bahay at lupa, anuman, o fame, kung wala namang kabutihan sa mga magulang, di ba? Naalala ko, ito hindi niya talaga to mawawala sa katawan niya kahit nakaalis ho kami, mag-SMO kami, talagang to, nakaganyan lang siya. Kasi pagka kunwari naupo kami, gusto niya lang nakaganito. Nakaganyan, o kaya nakaganito. Ganyan lang ho siya. Paano kung bigyan ka nila ng milyon-milyon, magsasalita ka laban sa akin?
Hindi po.
Pagawa ng bahay at lupa din si mama mo. Nay, tinatanong ko po kung bibigyan ho kayo ng bahay, mansion ng kabila, kung magsasalita ho ba siya laban para sa akin? At saka, Nay naman, kahit, hindi ibig ko sabihin, hindi ko na nga alam <laughs> paano, kulang na nga lang po, prinsipe sila doon eh. Paano ko ba kayo tinrato, kuya? Naramdaman mo bang bilang ama ako sa inyo? Ikaw nga lang minsan naglalayo eh. Sa nilalayo yung loob sa amin. Pero kita mo naman, di ba? Oh, kahit matulog ka maghapon.
So kunwari, bibigyan ka ng, kunwari, cash, bahay, sasakyan.
Yeah.
Tara, magsalita tayo sa ano, laban kay tatay. Bakit?
Eh, kahit ano naman pong gawin mo sa buhay po, basta darating yung panahon na lalabas pa rin po yung tama po. Kung sino po yung tama, siya magwawagi po. Hindi mo pwedeng dayain yung tinadhana ni Lord kasi si Lord yung nagpaplano sa buhay natin. Pwede kang magsalita pero dadating yung time na masisira ka din. Ganun. Kasi si Lord lahat na nagplano eh. Hindi mo pwedeng baguhin yung pinlano ni Lord sa atin.
So, kung dadayain mo man, yung sasabihin mo ngayon, eh, lalabas din yung katotohanan.
Oo.
Okay. Thank you, kuya. Sana ganun din si kuya mo. Yung kababaan ng loob. Kasi pagka hindi nagwagi si God dyan sa puso natin, mapapahamak tayo. Kuya, mapapahamak ka. Pero kung may kababaan ka ng loob, meron man akong pag ano sa inyo, yung pag-sermon sa inyo, eh, para yun sa ikakabuti nyo eh. O, kung isusumbat mo yung pagsisermon ko sa inyo, doon kayo makakabuti. Eh, gaya niyan, ano mangyayari sa'yo niyan, kuya? Nay, ito po, pagka sumusobra na sa ML o sa games, ilalay niyo sa mata niya, ha? Kung ayaw niyong lumabo ang mata niya kagad. Ah, kuya, ha? Huwag masyado sa games.
Oo.
Wala ka talagang request.
Wala po.
Sure. Wala ka talagang hiling. Sigurado ka?
Oo.
Meron.